Mabilis na kwento ng aking uh, mga health issues. Was twenty-five years diabetic, naka-insulin, sandamakmak na mga meds, oral meds, mga synthetic meds, kasi nga ang dami ko ng komplikasyon sa kidney, sa heart, sa liver, retinopathy, neuropathy, ano pa ba? <laughs> Ang dami talaga, grabe. So, yan yung mga pinagdaanan ko at dying state na ako dati. Pero thank you Lord, dahil sa strict at clean low carb and fasting lang ay talagang na-correct po. At eto na ako, nasusubaybayan nyo naman ako, nakikita nyo ako araw-araw, di ba? Yan! So, sana ma-inspire kayo at ma-motivate na rin kayo. So, maling food, maling lifestyle ako noon. Yun lang, kinorek ko lang ngayon. Salamat sa Diyos dahil kay Doktora Josephine Grace Rojotan. Yan na, sa kanya ako nag-aral sa YouTube niya. Talaga, grabe. At masterclass. Pero, sobrang saya ko na i-share sa inyo yung low carb journey ko. Kaya sabi ko nga, the best, amazing ang result ng uh, strict at clean low carb and fasting lifestyle. Yan. Kaya sabi ko nga, yung mga dumadaan ngayon sa dinaanan ko, maging hopeful kayo. Pero siyempre, proseso yan na kailangan nyong aralin, kailangan talagang pagsumikapan at gustuhin nyo, i-decide nyo talaga na maglo-low carb kayo at magiging strict kayo. At siyempre, dapat grateful ang puso na ito talaga ang blessing ni Lord sa atin. Good news ni Lord ito sa akin, sa atin talaga. Grabe. So, ibig sabihin, pagtitiwalaan natin si low carb. Kasi mahirap din kasing gawin natin ang gawin si low carb nang may mga pagdududa tayo. So, parang ang hirap no, di ba? So, buuin nyo muna yung loob nyo. Tamang mindset, decide, at willing kayo, maging excited kayo, mag-explore kayo. Huli kong sasabihin, mag-follow kayo! <laughs> Hindi, alam nyo, nami misinterpret ako sa follow. Sabi ko kasi one time, i-follow nyo ako. Sabi ko, nung pala, ang intindi ng marami, sabi, eh, ba't daw ako ipa-follow? Ganon. So, <laughs> yung iba naman, eh, naka-follow na ako. Pero hindi naman sila nag-follow talaga ng mga sinasabi ko, yung mga sharing ko dito, ganon. Pinindot lang pala yung follow. So, hindi po iyon ha, para maging clear sa atin. Oo. Pag sinabi ko na, follow nyo ako, sabihin, kabuuan na yun, ano yung ifa-follow buong low carb journey ko. Para kung na-reverse yung aking mga health issues, kayo din. So, kinaya ko, kaya ko, umasa kayo, kaya nyo yan. Kahit C K D na yan, kahit ano pa yan, fatty liver, mga heart problem, dala ng mga matataas na asukal nung araw, do it now.